Kumusta ka? Naisip mo na ba to? Paano kaya kung yung susi para maabot natin yung iba, eh hindi pala yung mas bonggang strategy o mas maraming pera,
Ah.
kundi yung paghahanap sa tamang tao. Yung taong parang tahimik lang na inihanda na pala ng Diyos para magbukas ng mga pinto.
Oo. Napaka-importanteng tanong niyan ngayon, no? At yan mismo yung pag-uusapan natin, itong konsepto ng person of peace o taong tagapagdala ng kapayapaan.
A person of peace.
Yes, hango to dun sa aklat ni Chris Villases, yung Gatekeepers of the Gospel. Pero yung ugat talaga nito, alam mo, nasa turo pa ni Jesus eh, sa Luke 10, Matthew 10, tapos makikita mo rin sa Acts.
Okay, so hindi pala to bagong idea lang.
Hindi, hindi. Sinauna to, pero parang nakakalimutan na minsan.
Okay, so ang layunin natin ngayon para sa'yo na nakikinig ay himayin natin to. Sino ba talaga sila? Bakit sila importante? At paano ba nito binabago yung approach natin sa mission? 'Di ba? Parang kasi ang nakasanayan, mass outreach agad eh.
Oo, yun nga, madalas ganun. Pero ito, iba yung focus.
Sige na, simulan natin. Sino ba exactly itong person of peace na to? Baka kasi isipin ng iba, ah, tactic lang to.
Ayun, magandang linawin yan agad. Hindi siya tactic o gimmick. Sila yung mga tao na God prepared, inihanda na ng Diyos. Kumbaga hindi mo na sila kailangang i-convince ng todo. Sila na mismo yung parang interesado, yung leaning in na sinasabi.
Ah, parang may kusa na.
Oo, parang may kusa. Sila yung nagiging tulay, yung gatekeeper sa community nila, sa pamilya, sa network nila.
Okay. May mga palatandaan ba? Paano mo malalaman na, ah, eto na siguro yung person of peace?
Meron. Parang tatlong C, pero hindi yan yung term sa book ha. Ito yung diwa lang. Una, tumatanggap sila sa mensahero. May openness sa'yo bilang tao, yung hospitality, tiwala.
Okay, so sa'yo muna, hindi agad sa message.
Hindi agad, dun muna sa nagdadala. Pangalawa, tumatanggap sila sa mensahe. May nakikita kang uhaw sa espiritual na bagay, bukas sila sa ebanghelyo kahit di pa nila totally gets agad-agad, no?
Gets, may pagkauhaw. Tapos yung pangatlo.
Ito yung crucial eh. Nagbubukas sila ng ugnayan sa iba. May impluensya sila, pinagkakatiwalaan sila. Dahil sa kanila, yung iba sa paligid nila, nakikinig na rin.
Wow! So, hindi mo sila kinocreate, dinidiscover mo lang sila.
Exactly. Discovery siya, hindi creation.
Sila na yung pinto, kumbaga.
Grabe. Ang laking pagbabago niyan sa usual na ginagawa natin, no? Kasi parang imbes na push ka ng push, ang labas pala kailangan mong maging mapagkilates. Titingnan mo kung saan gumagalaw yung espiritu.
Tama, yun yung shift. Mula sa effort papunta sa discernment, mula sa pag-abot sa lahat sa paghanap sa tamang tao.
So, hindi na paramihan.
Hindi na paramihan sa umpisa, mas focus sa lalim. Yung lalim ng relasyon mo at investment mo dun sa person of peace. Kasi yun yung magbubunga ng pangmatagalan. Hindi ibig sabihin mas konti ang gagawin na. Ang gagawin mo is yung nagtatagal, sumasabay ka sa ginagawa na ng Diyos.
At parang ang laking bagay niyan lalo na ngayon. Sa panahon na ang daming information, ang daming ingay, tapos parang nagiging skeptical na yung mga tao sa institutions.
Relasyon, yung pinagkakatiwalaan. Yung strategy na to, swak na swak dyan. Yung pagbabago, dumadaloy talaga sa trusted relationships.
Okay. So para sa'yo na nakikinig at naiintriga, paano ka ba makakapagsimula? Paano maghanap ng ganitong tao?
Kailangan ng intention dito. Una, manalangin ka at maging mapagmasid. Tanong mo sa espiritu, sino po yung inihanda nyo dito?
Hindi lang basta kumilos agad.
Hindi agad. Observe muna. Tapos pangalawa, maging bukas ka sa pakikipag-ugnayan. Huwag mong tingnan yung tao na parang project lang. Potential na partner yan eh.
Okay. Tapos pag may nakakausap ka na.
Pangatlo, kilatisin mo yung interes. Sino ba yung nagtatanong? Sino yung parang gustong makipag-usap pa? Sino yung nagbibigay ng oras? Tapos, pag may nakita ka ng potential, pang-apat, mamuhunan ka. Pangmatagalan. Oras, effort, puso. Yung tinatawag na slow faithfulness.
Okay, linawin lang natin para hindi malito. Ano naman yung hindi person of peace? Baka kasi lahat na lang ng mabait eh person of peace na.
Ah, oo. Mahalaga yan. Hindi lang siya basta mabait o friendly. Although, pwedeng ganun din siya, no? Hindi rin kailangang perpekto agad yung moralidad niya o kilalang leader siya kaagad.
Pwedeng ordinaryong tao lang.
Pwedeng-pwede. At eto pa, hindi to shortcut. Hindi para ipasa mo lang yung trabaho sa iba. Partnership to eh. Nakikipartner ka sa ginagawa na ng Diyos.
So kung ibubuod natin para sa ating mga tagapakinig, itong person of peace concept, parang pagbabalik siya sa luma pero effective na paraan. Relational, discerning, nagtitiwala na nauuna ang Diyos.
Oo. Basically yun nga. Ito yung shift mula sa human-centered strategies papunta sa spirit-led partnership. Mas konting pilit, mas maraming presence. Mas konting ako, mas maraming pagtingin kung nasaan si Lord.
At ito yung iiwan naming tanong para sa'yo. Sa mga kasalukuyan mong relasyon, trabaho man yan, kapitbahay, pamilya, social media, sino kaya dun yung posibleng gatekeeper na hindi mo pa napapansin?
Paano kung yung next move pala ng Diyos sa paligid mo, eh hindi magsisimula sa malaking event, kundi sa tahimik mong pagkilala at pakikipag-ugnayan sa isang tao lang na siya na mismo ang naghanda? Isipin mo yon.